A I Insights P H News Channel.
Isang barko ng Philippine Coast Guard P C G, na nag-escort sa isang resupply mission sa Ayungin Shoal ay muling nabangga sa isang Chinese Coast Guard C C G, vessel noong Martes ng umaga, na nagdulot ng kaunting pinsala sa barko. Iniulat ng tagapagsalita ng P C G para sa West Philippine Sea, Commodore Jay Tarriela na ang B R P Sindangan, M R R V four four zero seven, ay bumangga sa C C G vessel dalawampu't isang libo limandaan at limampu't lima dahil sa delikadong maniobra at pagharang ng huli. Sa isang video clip ng insidente, dalawang tauhan ng P C G ang nakitang nag-aagawan sa paglalagay ng makeshift fender gamit ang mga buoy upang mabawasan ang impact bago magbanggaan ang dalawang barko.
A I Insights P H News Channel.